Alas diyes trenta y sais ng umaga, nagsilabasan ang ilang estudyante at mga staff sa unibersidad na ito sa Baguio City. Ito'y matapos tumama ang magnitude five point four na lindol sa baybayin ng Luna, La Union noong Sabado, May twenty-four. Ang lindol naramdaman sa buong Northern Luzon. Sa bayan ng Luna, La Union, maghapong nagbantay sa dalampasigan ng mga kinatawan ng M D R M O. Ininspeksyon din ang ilang gusali sa bayan. Sa bayan ng San Juan, binantayan din ang dalampasigan para sa anumang senyales ng tsunami. Binantayan naman ng La Union P P O ang sitwasyon sa iba't ibang bahagi ng probinsya matapos ang pagtama ng lindol. Naramdaman din ang pagyanig sa probinsya ng Ilocos Norte. Sa bayan ng Vintar, nagsilabasan sa kani-kanilang billeting area ang mga manlalaro ng Mimaropa para sa palarong pambansa. Nag-inspeksyon naman sa billeting area ang militar, P N P at B F P. Pati rin ang mga manlalaro ng Calabarzon sa Batac City, Ilocos Norte, nag-duck, cover and hold nang maramdaman ang lindol. Ayon sa PHIVOLCS, naitala ang epicenter ng lindol tatlumpu't isang kilometro mula sa Luna, La Union. Mayroon itong lalim na sampung kilometro. Tectonic ang origin ng lindol. Naramdaman ang intensity four sa Candon City at Vigan City, Ilocos Sur. Intensity three sa Sinait, Ilocos Sur. Intensity two sa Bangued Abra, Tagudin, Ilocos Sur, San Fernando City at Aringay, La Union, Bani, Infanta at Bolinao, Pangasinan, habang Intensity one sa Baguio City. Wala namang naitalang pinsala sa nasabing lindol. Charles Nicolimon, R N G News.